Shout out, boss.
Araw ng Martes na magbiyahe ulit ako. Mga piling lugar lang ang ruta ko sa ngayon. Iniiwasan ko kasi ang Commonwealth at Metro Manila dahil nga sa NCAP, sigurado traffic sa mga lugar na yan. Dahil isa nga tayong service rider, oras ang mahalaga sa atin. Malaki kasi ang nawawala kapag na-traffic tayo. Imbis na makakuha pa ng booking, nauubos lang ang oras dahil sa traffic. Totoo maganda ang NCAP. Nakakatulong ito mabawasan ang mga aksidente at krimen sa kalsada. Ang ganda din kasi tingnan ng kalsada kapag organized tayo. Pero may problema, malaki kasi epekto nito sa mga rider. Apektado ang kanilang trabaho. Dahil nga sa sobra at dami ng sasakyan dito sa Pinas, hindi na kaya i-accommodate ng kalsada.
Ano po?
Dahilan ng pagkakatraffic.
Lalamove, ma'am?
Ganun pa man, hindi ko sinasabi na hindi tayo sang-ayon dito. Sino ba naman ang ayaw maging maayos? Gapang-gapang lang at nakadating din ako sa Quezon City. Dadaan kasi ako sa opisina ni Lalamove dito sa La Loma. Kukunin ko kasi ang aking delivery bag kay Lalamove.
Shout out, boss.
Shout out pala kay sir. Nakakatuwa kahit ngayon lang kayo nagkita, parang matagal na kayong magkakakilala. Ganun talaga tayong mga Pilipino, likas na sa ating maging palakaibigan. Konting kwentuhan lang, bigayan ng mga tips. Mahahalata mo talaga na bihasa na sila kay Lalamove. Wala pang kalahating oras at nakuha ko na agad ang delivery bag ko. Hindi na ako nagtagal dito sa QC. Kumuha na agad ako ng booking pabalik sa San Jose del Monte. Tatlong booking agad, dalawa sa North Caloocan at isa sa Santa Maria. Masasabi kong malaki talaga ang tulong ng platform na ito. Kung masipag ka, kikita ka din talaga. Alamin mo lang ang mga lugar na matatraffic para maiwasan mo. At isa sa mga payo ng mga batikan, huwag kalimutan magtabi para may magamit pang maintenance ng sasakyan. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Pa-like and follow na din. Salamat!